Nagugutom, nauhaw pa rin tayo. Ang binanggit ni Kristo dito, uh, sabi niya, maniwala kayo sa isinugo ng Ama. Sino ba yung isinugo ng Ama? Si Kristo. Ganun lang. Ganun lang dapat gawin ng tao para magkamit ka ng buhay na walang hanggan, sumampalataya, maniwala, makinig. Bakit? Ano ba ang daigdig? Bakit kailangan nating makinig sa Diyos, sumampalataya at maniwala sa Kanya? Ano bang meron sa daigdig? Ang mundo ay maraming problem-solving situation. Ang daigdig ay puro kulang. At sino ba ang tagapagpuno ng lahat ng bagay? Siyempre ang Diyos. Kaya ang ibig sabihin ni Kristo dito na siya ang tinapay na mula sa langit na magbibigay buhay sa tao, ito yung sabi niya ang pagkaing hindi nasisira na dapat ninyong kainin dahil magbibigay ito sa inyo ng buhay na walang hanggan. Halimbawa yung misa. Bakit may mga church walang misa? Din tayo ay nagmimisa, body and blood of Christ. May binanggit si Pablo dito. Uh, sabi ni Pablo, marami sa inyo ang mahihina, masakitin. Yung iba namamatay na kasi hindi kayo nagpapahalaga sa body and blood of Christ. Ano ba ang pangako ni Kristo sa body and blood of Christ? Ang sabi niya, kumuha siya ng tinapay. Sabi niya, ito ang aking katawan. Sabi, sabi niya sa kanyang mga apostol. Kinuha niya ang alak, ito ang aking dugo. Sa panahon na kinakain ninyo ito at iniinom ninyo ito, ang sabi niya, ano sabi niya? Ginagawa ninyo ito bilang pag-alaala sa akin. Kaya ang lahat ng aral na ito ay may kalakip na pangako ng Diyos. Kaya ngayon, alamin natin ang mga pangako ng Diyos. Uh, mana ang Old Testament, pinakain sila. Sa New Testament, si Jesus na. <laughs> Dapat maintindihan na ito ng tao. Sa Old Testament, nagbigay ang Diyos ng mana para mabuhay ang tao temporal. Temporary lang yon, magugutom ka pa rin doon. Sa New Testament, si Jesus ang tinapay ng buhay na ibinigay ng Ama sa lupa. Okay? At ang pangako ni Kristo, buhay na walang hanggan. Yan, maganda yan. Kaya alamin natin ang tinapay na ito. Uh, sabi ni Kristo sa John six twenty-seven, wika niya, huwag ang pagkaing nasisira ang inyong pagsikapang kamtan. Ano ba yung pagkaing nasisira? Mana sa Old Testament. Yung mga kinakain natin ngayon, nasisira din yan. Para lang yan sa physical energy. Pero ang sabi ni Kristo, uh, kundi ang pagkaing hindi nasisira na nagbibigay buhay na walang hanggan. Then, ang sabi ni Kristo, iyan nagbibigay sa inyo ng anak ng tao. Sino ba yung anak ng tao?
O, si Kristo na mula sa langit. Sapagkat ipinakita ng Diyos Ama na siya ang may ganitong karapatan. Yan dapat maintindihan natin. Nung si Jesus ay nagkatawang tao, ano ba ang pangako ni Kristo? O ni Yahweh kay Kristo? Ito ang tagapagligtas. Si Jesus ang tagapagligtas. Once na kayo'y sumampalataya sa Kanya, mariassure ninyo ang buhay ninyo sa daigdig na ito. Okay. At sa verse twenty-eight, ang sabi ni Kristo, ang sabi ng mga tao, ano pong dapat namin gawin? Kasi gusto nila eh, tayo nagugutom. Yung babae nauuhaw, Lord, ano bang dapat namin gawin para hindi na kami mauhaw pa, magugutom pa? Okay, ang sagot ni Kristo dito, sa verse twenty-eight, sabi ng mga tao, ano pong dapat namin gawin upang aming matupad ang pinapagawa ng Diyos? twenty-nine, ito ang pinapagawa sa inyo ng Diyos. Makinig, sumampalataya kayo sa sinugo niya na ang kanyang bugtong na anak. Ano ba ang interpretasyon natin sa kamatayan ni Kristo? Ransom. Ang katawan ni Jesus, yung pagkamatayan niya, at ang kanyang dugo ay paglilinis ng kasalanan. Dapat naintindihan natin na ang pagiging alay ni Jesus ay sinabi niyang uh, tinapay ng buhay at kalis ng kaligtasan. Ang kanyang katawan, tinapay ng buhay, at ang kanyang dugo ay kalis ng kaligtasan. So yun ay mga teolohiya. Kaya sabi ng tao, bigyan mo, mo po, sa verse thirty-four, sabi ng mga tao, Ginoo, big, bigyan po ninyo kami lagi ng tinapay na ito. Then sa verse thirty-five, sabi ni Kristo, ako ang tinapay ng buhay, ang lumalapit. Okay, ito yung pinaka-idea. Ang lumalapit sa akin ay hindi na magugutom kailanman. Then ang interpretation natin pag nagugutom, parang kumakain. <laughs> Kaya nagkaroon ng misconception noon. Ano bang ibig sabihin ng nagugutom? Palaliman natin yung idea natin. Ano bang ibig sabihin ng nagugutom? Pag gutom ang isang tao, anong madalas ng ginagawa? Hindi. Pag wala kang makain, anong madalas niyang iniisip? Di ba kung ano-ano na lang? Minsan, di ba may kasabihan tayo na kumapit sa patalim ba yon, yung term na yon? Kasi kapag ang tao ay gutom, kung ano-ano na lang ang kanyang desisyon, ginagawa kahit masama, basta kaka- makakain lang siya, pwede na. So, yun yun ang mas malalim na gustong iparating ni Kristo ng sinumang, ang sinumang taong busog sa pananampalataya sa mga aral ng Diyos ay hindi maliligaw sa mundong ito kahit wala kayo, matagpuan ninyo. Oh, yun yun ang pangako. Kaya ang, ang pinaka-ideya dito na gustong iparating ni Kristo na ang tao hindi magugutom kung ang tao ay sumasampalataya. Kasi ang mga taong mananampalataya puno ng pag-asa. Ang mga taong may pananampalataya sa Diyos hindi humihinto.
Yun yun. Yun yun ang pinaka-ideya. Once na ang tao ay punong-puno sa aral ng Panginoon, once na ang tao ay sumasampalataya sa Diyos, umaasa siya. Imagine ha, ang mga tao noon, naglalakbay sila forty years, sino bang nagpakain sa kanila? Kaya sabi ni Kristo, yung mga ibon sa langit, wala namang niyang trabaho. Sino nagpapakain sa kanila? Ang Diyos. Ang, ang mali lang kasi sa atin, ang pag-unawa lang kasi natin upang mabuhay ang tao ay pagkain. Ano ba ang source ng buhay ng tao? Sige, isa na yung pagkain. Pero dapat naintindihan natin ang source ng buhay ng tao ay ang Diyos. Okay? Upang mabuhay ang tao at malakas sa mundong ito, dapat meron kang uh, source of strength. Ang Diyos, pamilya, kaibigan, siyempre hanap buhay. <laughs> Isa na yon. Pero hindi tayo umaasa sa pagkain ng meron tayo. Dapat umaasa tayo sa Diyos. So yun yun ang pananampalataya. Yun yun ang gustong iparating ni Kristo ng sino man, na sabi niya, ako ang tinapay ng buhay, ang lumalapit sa akin ay hindi na magugutom kailanman. So hindi ito usaping adobo. <laughs> Hindi ito usaping kaldereta. Ito'y usaping pananampalataya para masustain natin ang buhay natin sa mundong ito. Kahit marami tayong pagkain sa hapagkainan, kung kulang tayo sa pag-unawa, karunungang espiritual, nako, hihina pa rin ang buhay natin sa mundong ito. So dito may binanggit ang ating mga manana, ang ating mga scholar na eating the bread of life, ang ibig sabihin, you must believe. Dapat maniwala ka. Okay, isa yan. At kung ang isang tao ay may pananampalataya, makikita niya kung ano ang dapat gawin at hindi siya maliligaw sa mundong ito. At yun yun ang gustong iparating ng Diyos. Kaya ang tao ay dapat manam- sumampalataya uh, upang magkaroon siya ng buhay sa pamamagitan ni Kristo. Nung dumating kasi si Jesus teaching, ipinapaunawa niya. Kasi sa Old Testament, maraming mga tradisyon ang mga tao noon na kahit simple, imagine ha, yung rest day, napaka-literal ang pagtingin nila sa rest day. Kasi ang sinabi ni Yahweh, on the seventh day, dapat magpahinga lahat. Ni yung mga hayop hindi pwedeng kalagan. Ni ang mga tao hindi pwedeng kumain. Imagine? <laughs> Ni ang mga tao hindi pwedeng pagala-gala dyan. Pag rest, rest talaga. Ito'y para sa Diyos, no work. So yun ay Old Testament at binanggit ni Yahweh, ang sinumang hindi nakikinig dito, mamamatay. Kaya nung dumating si Kristo, nangaral siya. Ano ba ang nais ng Diyos? Ang patayin, kasi may batas, sa Old Testament, daming batas. Ano ba ang kalooban ng Diyos? Ang patayin o ang iligtas ang tao? Kaya nung dumating si Kristo, mas pinalaliman niya ang kautusan. Ang nais ng Diyos ay upang mabuhay ang tao.
So paano mabuhay ang tao? Magpailalim sa kautusan, then nagkaroon ka ng disagreement o hindi mo sinunod yon, mamamatay. Ganun lang ang kalakaran noon. Pero nung dumating si Kristo, pinapahayag niya, hindi. Ang kautusan ay gabay lang yan. Gabay ng tao, guidelines. Okay? At dapat maintindihan natin na may mas mahalaga sa Diyos ang masustain yung buhay ng tao sa mundong ito. Kaya sa pagdating ni Kristo, binigyan tayo ng spiritual na pamamaraan paano masustain ang buhay. So hindi lang pagkaing adobo, kundi pagkaing <laughs> magpakailanman na makakatulong sa tao at isa na ang pananampalataya. Kasi sa pamamagitan ng pananampalataya, makita natin ang katotohanan sa mundong ito. Kailangan pa rin daw nating i-develop yung relationship natin sa Diyos dahil, ano bang sabi ni Kristo? Walang makakarating sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Kung hindi kayo connected sa puno, wala kayong magagawa sa mundong ito. O, di ba? Kaya ang source natin para mabuhay tayo sa mundong ito ay ang Diyos. Huwag natin kalimutan yon. Although ang mga trabaho natin, malaking factor siya para ma-meet yung pangangailangan natin. Pero yun nga, ano, ano sabi ni Kristo? May magagawa ba ang pera nyo para madagdagan yung buhay nyo sa mundong ito? May magagawa ba? <laughs> Pero ang Diyos meron. Kahit yung mga patay, binuhay ni Kristo nung sa panahon niya. Kaya ang ibig niya sabihin, dapat makita na ng tao ngayon kung ano talaga yung sus- makapag-sustain sa kanya. Yun ang dapat niyo makita. Sabi ni Kristo, hindi yung pagkaing masisira ang dapat niyo makamtan, kundi yung pagkaing hindi masisira at magpakailanman. At yun yun ang pananampalataya. Okay? So, dapat tanggapin ng tao si Kristo ng buong puso, ng buong isip, upang makita natin ang tunay na kahulugan ng buhay. Ya, isa pa yan. Marami sa atin na, Lord, ano ba talaga ako? <laughs> Ano ba talaga ang gusto mo sa akin? Di ba? May mga ganong time na minsan andito na tayo and then parang wala pa rin. So hindi nat- natin nakita yung kahulugan ng buhay. Si Jesus ang pagkain ng buhay na magbubukas sa atin ng direksyon patungo sa buhay na walang hanggan. Si Jesus kasi yung dire- ang banal na espiritu ang patnubay. Imagine na, binigyan na tayo ng tagapagligtas, si Jesus yon. Then umakyat si Kristo sa langit, binigyan pa tayo ng patnubay, ang Espiritu Santo. O di ba? Mas, mas easy na sa atin ngayon kumpara noon. Kasi meron ng tagapagligtas, meron pang isang direktor, ang patnubay, ang banal na Espiritu na dapat meron ka nito, na meron kang pananampalataya. Si Jesus ay nagbibigay sa atin ng karunungan, okay? Uh, pag-unawa.
Yung pantay-pantay na pagtingin natin sa tao, yun ay teaching ni Kristo. Diba sa Micah, ano ba ang mga dapat gawin ng tao na parang nakakalugod sa Diyos? So ano ba ang sabi ni Kristo dyan? Yung justice ay dapat mangibabaw yan sa buhay ng tao. Na wala kang inaapak-apakan sa mundong ito. Yan, natutuwa na ang Diyos kapag ganun ang pagtingin natin sa mundong ito. So mga kapatid, mabubusog, mabubusog ka sa mga aral ni Kristo kung sumasampalataya ka at magagamit mo ito hanggang sa dulo ng walang hanggan. Parang <laughs> pag sinasabing hanggang sa katapusan ng daigdig, magagamit mo ang teaching ni Kristo. Okay? Uh, isa yan sa mga dapat nating tingnan. So, walang ibang dapat gawin ang tao kundi kainin. Ano ba yung kainin? Salita ng Diyos, yung teaching. Kasi di ba sabi ni Jesus na ang salita ng Diyos ay kapangyarihan ng tao. Sa panahon na pinaniwalaan mo ito, sinasabuhay mo ito, yan, magkaroon ka ng buhay. Diyan mo makikita ang tunay na buhay sa mundong ito. So, unang, pag sinasabing kainin ang tinapay na nagbibigay buhay, kailangan mong maniwala, kailangan mong makinig, kailangan mong sumunod. And then doon ka na magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa mundong ito. Kaya nga sabi ni, uh, ng isang Budismo, I love Christianity but I don't like Christian. Kasi tayo lang yung Kristiyano na hindi naman talaga sumasampalataya. <laughs> Okay? Na maraming nagpabautismo, nagpailalim sa Kristyanismo, pero hindi nakikita yung pananampalataya uh, sa tao. So, yan, baguhin natin yan. Kasi may malalim o may malaking benepisyo sa tao sa panahon na laging uh, nasusu- sinusunod natin yung mga aral ni Kristo. So, wala tayong choice kundi tanggapin si Jesus. Bakit? Di ba binanggit ni Kristo, walang makakarating sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Ngayon, sa Bible times, laging binanggit ni Kristo dyan na kung wala ako sa inyo, hindi kayo kikilalanin ng aking Ama. Kung hindi niyo ako kinikilala, hindi kayo kilalanin ng aking Ama. So wala tayong option kundi tanggapin. Okay? Pakinggan, isabuhay. Okay? Sambahin. Sa, sa, sa mga sulat ng mga Hudyo, binanggit na doon na dapat sambahin si Jesus. Kasi walang ibang pangalan na ibinigay ang Ama sa mundong ito kundi ang pangalang Jesus. Kaya dapat siyang sambahin ng mga angheles ng Diyos. Pero dapat tayo sumamba rin. Uh, inuutos ni Yahweh na dapat sambahin uh, si Jesus ng mga angheles. Okay? So, Si Jesus ang tinapay ng buhay kasi siya lang ang may kakayanan na i-sustain ang buhay. Maging ang kamatayan ay pwede niyang bigyang buhay. So yan mga kapatid, yung ordinary na tinapay, uh, gaya ng mga kinakain natin, wala siyang kakayanan para mag-long last ang buhay natin sa mundong ito. Napansin niyo ba sa Bible may umabot na nine hundred sixty-nine years old? Kumpara sa panahon natin ngayon, may five namamatay na, may one year old. Siguro dahil hindi natin pinapahalagahan itong the bread of life, yung pananampalataya natin kay Kristo o sa Diyos. Mas pinapahalagahan natin yung ordinary, itong mga pagkaing pansamantala lamang. So yan, dapat nakita na natin yan na ang Diyos ay merong kakayanan na mag-sustain, uh, maging buhay na walang hanggan. Pero yung mga ordinary na pagkain sa mundong ito cannot sustain life, maging sa buhay, maging sa kamatayan. Kasi binanggit ni Kristo na sa panahon na sumasampalataya kayo sa akin, maging ang kamatayan ay aalisan niya ng kamandag. Diba? Binanggit ni Pablo, nasaan na ang kamandag ng kamatayan na pagtagumpayan na ni, na ni Kristo. So yan. So kung bakit dapat piliin mo si Jesus dahil kaya niyang bigyang buhay na walang hanggan kahit ang mga patay. Yung physical bread can only give you physical energy, pero yung spiritual bread na si Jesus will give you both physical and spiritual sustenance. Kaya magbibigay sa atin ng buhay. So ngayon, dapat ngayon, dapat noon eh. <laughs> Nung dumating si Kristo, maging hanggang ngayon, dapat na-realize na ng tao na hindi natin kayang uh, manatiling malakas uh, magpakailanman without Jesus Christ. Dapat naisip na natin yan, na kung wala ang Diyos, lagi nating sinasabi, pwede naman sigurong mabuhay tayo na wala ang Diyos. Kasi nakita na natin eh, kapag kumain ka ng pagkain, mabubuhay ka. Ang tanong kasi, oh sige, ang sabi ni Kristo dyan, hanggang kailan kayo magtitiis dyan? Di ba? Hanggang kailan kayo magtitiis dyan na meron namang mas maganda dyan. At yun yun ang ino-offer ni Kristo, na sa panahon na kayo sumasampalataya sa akin, bibigyan ko kayo ng buhay. Hindi lang buhay ha, uh, karangyaan maging sa kahariang walang hanggan. So hindi lang nagtatapos yung pangako ng Diyos sa mundong ito, meron pang isang daigdig na dapat doon ay paraiso na rin ang ating mapupuntahan, hindi yung mainit, yung apoy ng impyerno. Okay? So ngayon, isa yan sa mga gustong i- ipahayag ng Diyos sa araw na ito, sa umagang ito, na ngayon pa lang dapat na-realize na ng tao na hindi natin kayang manatiling malakas uh, sa pagkaing material yung mga ginagawa natin ngayon. Sa Diyos, one hundred percent nangako siya sa atin. Sa Diyos, aalisin niya kung ano man ang mga pinagdaanan natin, pagagaanin niya. Imagine kung alisin ng Diyos ang araw. Di ba binanggit ko na ito, na sa huling araw, bago magtapos ang lahat ng bagay, merong three years and a half na magsakripisyo ang tao. Yun yun ay uh, kay Propeta Daniel, yung kanyang uh, pahayag na sa huling araw bago magtapos ang lahat ng bagay, meron pang tatlong taon na paghihirap ang tao bago ibigay itong buhay na walang hanggan. Pero binanggit ni Kristo, kung hindi pa iiksiin ng Diyos ang paghihirap na ito, walang makakaligtas. O di ba? Kaya napakasimple na lang kasi nangako si Kristo na paiiksiin niya ang paghihirap para maligtas ang tao. So saan pa tayo? <laughs> Gusto niyong dumanas ng three years and a half and then walang kasiguraduhan kung mapagtagumpayan mo yon o paiiksiin ni Jesus ang paghihirap na yon para maligtas tayo at magkamit ng buhay na walang hanggan. So ngayon pa lang dapat ma-realize mo na na kailangan mo si Kristo sa buhay. Okay? Kailangan natin yung tinapay na nagmumula sa langit. Ang aral ni Kristo ay magbibigay sa atin ng buhay na walang hanggan. Kasi bukod sa proteksyonan ka, bibigyan ka pa ng pag-unawa, karunungan para mapagtagumpayan natin. So, walang ibang pagkain na magbibigay buhay sa tao ng walang hanggan si Kristo. Kung meron man, pansamantala lang yon. Kaya sabi ng ating gospel, ang aming mga ninuno noon ay binigyan ng pagkain mula sa langit, yung mana. Uh, sabi ni Kristo, pero namamatay sila. <laughs> Kaya sabi ni Jesus, ang sino mang kumakain ng pagkain ibibigay ko sa inyo, hindi kayo mamamatay. Baka sabihin nyo, paano yung namamatay, Father? Bubuhayin nga ni Kristo, di ba? Sa huling araw, bubuhayin niya. Kaya magkamit tayo ng buhay na walang hanggan. Kaya sa Diyos tayo dapat. Okay? Amen? Sa pangalan ng ating Diyos na